Magandang araw mga kamasyar and welcome back to my channel, uh, RioMazoLemon eighty-four. So for today's video ay magbibigay tayo ng tips ng mga kailangan sa pag-aalaga ng manok.
Ikaw na yung buyer, artist mo wow.
So una mga kamasyar, dapat mayroon kayong kaalaman. Dapat alam nyo kung paano mag-alaga ng manok at dapat alam nyo rin kung anong klaseng patuka ang ibibigay nyo sa kanila. May iba't ibang klase tayo ng manok na pwedeng alagaan. Ito po ay forty-five days, free-range chicken at hybrid. So, sa pagbibigay ng patuka, dapat alam natin ano, kung ano yung dapat nating ibigay na patuka para sa ating manok at kung paano natin sila alagaan. So, just like me mga kamasyar, based on my experience as a backyard raiser, so during the time na hindi ko pa alam yung pagbe-breed, dito kasi sa amin, limitado lang yung patuka na mabibili sa tindahan, no? So, kung ano lang yung available na patuka, yun lang yung bibilhin ko at siya namang ibibigay ko sa aking manok. Mapa-breeding man to or mapa-sisiw, ano? Knowing na mayroon pala itong negatibong epekto. So, like for example, dun sa aking mga inahin na binibreed. So, kapag paiba-iba yung patuka na aking ginagamit, so yung nangyayari, lumiliban sa pangingitlog tong aking inahin. Ano? So, ganun mga kamasyar. So, ngayong linggo, nangitlog ng ilang piraso, ano? Hindi kasi perfect na mangingitlog within the day, within seven weeks o seven days a week. So, hindi. Makapangitlog ng anim, okay na yun. Yun nga lang sa kanila dahil sa paiba-iba yung patuka na aking ginagamit. So, minsan dalawa lang. Then, next, ilang araw na naman. So, sa isang linggo, ano? So, yung unang itlog na kanyang initlog, ano? So, napapabayaan na. Next na naman. So, yun yung nangyayari, ano? Naman sa mga sisiw, So nagiging bansot sila kapag paiba-iba yung patuka na ating binibigay. Ano? Nagiging bansot, payat yung paa, matulis yung pitso, sakitin, ano? Kaya nung time na yon, nung magkaroon ng peste doon sa aking manukan, dito sa aking manukan, so ubos lahat ng aking manok. Ano? Kasi dahil doon sa nangyari. At isa pang dahilan, ano, dapat alam nyo rin kung kailan kayo magbe-breed. Ano? Dahil meron naman tayong tinatawag na on season at off season. Doon sa on season, mga kamasyar, doon dapat tayo magbe-breed ng ating mga palahi. Ano? So ito pa, maging ito ay early bird, for local banding, and for national banding. Sa atin ng mga backyard raiser, no, makapag-breed doon sa on season. Kasi alam natin, pag sinabing on season, so maganda yung magiging palahi natin doon kasi yung panahon is okay doon sa mga buwan na yun. Kasi kung sabihin natin na hindi natin alam yung on season, tulad ko dati, na kahit nasa buwan ng June, July, August, nagbe-breed pa rin ako. Ano? Kasi iniisip ko, lahat ng buwan is pwede mag-breed. Pwede naman, ano, mga kamasyar. Pero depende yon, ano, may sasakyan. So, depende yon. Kasi yung mga malalaking farm, nagbe-breed talaga sila doon sa mga buwan na yon, kahit maulan, ano, for breeding purpose. Kasi yung off-season na yon ay ginagamit nila sa pagbe-breed for material, material purposes. Ano. Pero kung yung mga ilalaban nila, doon talaga sila sa on-breeding season. Pero sa atin, ano, mga bago pa lang, just like me, ano, uh, doon tayo dapat sa on-breeding season. Yung off-breeding season, gawin na natin pahinga yun, mga kamasyar, ano, para hindi tayo mabigla at hindi, kasi kung mag-breed tayo off-breeding season, so tutukan natin yun. So malaking ano din, malaking gagastuhin natin doon. So yun, mga kamasyar. Pangalawa, mga kamasyar, dapat mayroon tayong area, ano, kung saan tayo maglalagay ng mga manok na ating alagaan. So dapat yung area na yon ay sapat, ano, kasya doon yung manok na gusto nating alagaan, yung bilang ng manok na gusto nating alagaan. Kasi kung maglalagay tayo ng maraming manok doon sa maliit na area, so magiging congested yun para sa kanila, no? Masikip. Yung mangyayari is magiging bansot yung ating mga manok. Mahina yung resistensya, no? Bilis magkasakit. So ganun yun, mga kamasyar. So kung bibigyan naman natin ng mga karagdagang suplemento, so magiging magasto na rin.
So yun yung negative epekto ng area, no? Kapag basta-basta lang tayo nag-breed, maliit pala yung area natin, maraming manok yung kailangan natin i-breed, so hindi rin magiging balance. Kaya number two talaga yung area, ano, kung saan tayo mag-breed. So ganun mga kamasyar. At doon sa area na yon na ating paglalagyan ng ating mga manok, may sasakyan mga kamasyar. So doon sa area na yon na paglalagyan ng ating mga manok mga kamasyar, dapat mayroon tayong breeding cage. So breeding cage na yon, doon tayo mag-breed ng ating mga palahi. Ano? So may iba't ibang klase ng breeding cage na pwede nating uh, gamitin, ano, para sa ating palahi. Mayroon tayong tinatawag na battery type. Ano? Yung battery type, for me mga kamasyar, ano, based on my observation and my experience about dito sa pagmamanukan, so yung battery type na yon ay ginagamit, ano, para doon sa mga inahin na tumutuka ng mga itlog. So ganun mga kamasyar, at mga inahin na hindi naglilimlim. Kasi kung doon natin sila paiitlogin, masusure natin na yung itlog na kanilang mapoproduce ay hindi nila kakainin. Hindi nila tutukain at hindi yun masasayang. So magro-roll lang kasi yun, ano, mga kamasyar. Magro-roll, pagdating sa labas, kukunin mo, mamarkingan, tapos lagay sa tray, na siya namang ano, ipapa-incubate. Ano, pwede ilagay sa inahin na naglilimlim or pwede ipa-incubate. Uh, yun mga kamasyar, ano, yun yung battery type na brooding cage. Ah, uh, yun yung battery type cage, ano, para sa ating mga binibreed. Next naman mga kamasyar, yung uh, breeding cage na kung saan magkasama lang yung inahin at broodcock. So maganda rin yun mga kamasyar, ano. Nandun yung inahin, nandun yung broodcock, mayroon kang pugad doon, ano. So okay rin yun mga kamasyar. Yun nga lang, uh, yung negatibong epekto na babad yung broodcock doon sa inahin, sa isang brooding cage or brooding area, mahina, ano, humihina yung fertility rate, ano, na na-produce ng ating broodcock, ano. Ibig sabihin, there are instances na yung itlog na ma-produce ng ating brood hen is infertile. So, ganun yun mga kamasyar, ano. Kaya, minsan kapag nag-i-incubate tayo, ano, like for example, kukunin natin yung itlog doon, ipapa-incubate, ano. So, may mga itlog na uh, walang similya, infertile. Dahil sa ganong sistema, ano mga kamasyar.
Pero kung yun yung yun yung gusto mo, so it's up to you, ano, mga kamasyar, kasi diskarte mo yun. Hmm. So next mga kamasyar is yung pagbe-breed, ano, na sa isang breeding cage, nandun lang yung inahin. Lagyan mo lang ng kaitlogan, nasa labas naman yung uh, breeder, ano, yung broodcock nasa labas. Yung gagawin mo lang is kukunin yung brood hen, papasampahan. Katulad din ng proseso ng battery type, ano, kunin, pasasampahan, tapos balik sa brooding cage, uh, breeding cage. Then palipasin mo ng uh, twenty-four hours up to forty-eight hours, pasampa uli, ano. So doon, maisiguro mo na fertile talaga yung itlog kasi hindi stress, hindi babad yung ating broodcock. So ganun mga kamasyar, ano? Mayroon tayo, mayroon akong binigay sa inyo na tatlong klase ng tips na pwede nyong magamit at pagpilian kung kayo po ay nag-alaga ng manok, nag-breed. So yan mga kamasyar, ano? Sa mga panabong yun mga kamasyar, ano? At pwede rin yun sa mga heritage, heritage yung free range chicken. Uh, next mga kamasyar is dapat mayroon kayong brooding cage. Ano? So mayroon na tayong breeding cage, dapat mayroon din kayong brooding cage. Yung brooding cage na yon, malaking tulong yon sa pag-alaga natin ng manok. Kasi yung mga mapipisang itlog ng ating inahin, ano, ay kukunin natin yung sisiw at ilalagay natin sa brooding cage. Lagyan natin ng ilaw, ano. So, kailangan malaman din natin yung proseso ng paglalagay ng ilaw doon. So, I will make an another video about that, ano. So, ganon. Separate ko na yung video para doon sa kung anong ilaw yung kailangan ilagay at kung ilang wattage, ano, per per chicks, ano. So, ganon mga kamasyar, kasi hindi basta-basta yung paglagay doon. So, da, yun, dapat meron tayong ilaw, ano, mga kamasyar, para magsilbing protection sa lamig, ano, doon sa ating mga sisiw, ano. Dapat yung ating brooding cage ay hindi na mapasukan ng hangin kasi para hindi malamigan yung paa ng ating mga manok. So, ganun mga kamasyar. Then, next mga kamasyar, pangatlo is the budget. Dapat mayroon tayong budget para sa ating manukan, ano, na siya namang gagamitin natin pagbili ng mga broodcock na gusto natin, ano. So, para sa mga tulad natin na nagsisimula pa lang sa manukan, no, mga kamasyar, so dapat quality yung manok na ating bibilhin at dapat gusto natin, ano? Tingnan natin kung paano maglaro at dapat na check natin, no, kung yung manok na ating binili, ating brinid is from the winning line of the bloodline, ano, dun sa gusto mong manok. So, yun dapat mga kamasyar para magmana yun, ano. So, yung manok na alagaan mo is production, ano, produkto ng winning line doon sa kilalang farm. So, medyo may kamahalan mga kamasyar, pero wala tayong magawa, ano, talaga yung proseso ng pagmamanokan. Ano? Kisa naman mag-alaga ka ng mumurahin, pero mapamamura ka pagdating doon sa laban. Ano, mga kamasyar? So, ganun. Next mga kamasyar is dapat mayroon kang target. Target mga kamasyar, ano? Bakit nga ba nag-alaga ka ng manok? Anong target mo? Gusto mo lang ba mag-alaga ng manok for entertainment purpose? Libangan? Or gusto maging failure dahil sa kawalan ng kaalaman sa pagmamanok? Ano? So, yun. Mga backyard raiser, just like dito sa amin, ano, dahil sa hindi pa gaanong malawak yung sakop ng teknolohiya dito sa amin, ano, kasi nandito kami sa uh, malalayo, malayo-layong area sa sibilisasyon, so hindi pa ganon kalawak. Kasi yung mga may edad na nagbe-breed, hindi na sila updated sa mga bagong ano ngayon, proseso ng pagbe-breed. Kaya naging failure yung iba, ano, hanggang sa isa, dalawa, tatlong manok na lang yung naalagaan, no, wala sa maraming manok. So yun, kaya dapat talaga mayroon tayong kaalaman para hindi masayang yung pagod natin, pera at panahon doon sa manok na ating inalagaan. So yun mga kamasyar, uh, kung bago ka pa lamang na napadaan dito sa aking channel at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my YouTube channel, click the notification bell at please click the like button. So kung nagustuhan mo yung video na aking in-upload at kung ganun ka rin dati mga kamasyar nung bago ka pa lang sa pagmamanokan, just like me. So yun mga kamasyar, uh, please support my channel, RioMazoLemon eighty-four. At malay natin, ano, pagdating ng araw, so makabisita ako doon sa farm nyo, at ganun din kayo, makabisita din kayo dito sa aming backyard raiser, backyard farming, ano. Yun mga kamasyar, and thanks for watching and God bless.